Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw lang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At sobrang mababaliw talaga siya hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. At kung baguhan lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kahit kaunting laway mo. Ipahid mo lamang ang kaunting laway mo dyan sa pangalan niya na nakasulat sa papel. At pagkatapos, tupiin mo itong papel at ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At bago mo uunanan ito, ay ihampas mo muna ng tatlong beses ang unan mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at paniguradong ngayon mismo siya ay matatamaan nito. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. Lalong-lalo na kung hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw kahit sa cellphone man lang, malayo o malapit man kayong dalawa. At kinabukasan, pwede mong kunin ang papel sa loob ng punda ng unan mo kung sakaling hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis. Pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. Basta ihampas mo ang unan mo gabi-gabi ng tatlong beses at gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto ito, ay kunin mo lamang ang papel at sunugin mo ito. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.